Hello guys! Good morning po sa ating lahat. For today's video ay nagawa muna ako ng bagong content kasi binalik na po ni Meta ang aking monetization at tinanggal niya ang aking restriction. Thank you so much, Meta, kasi kahit pinabayaan ko na yung aking channel ay binalik mo rin yung aking monetization. At ito muna ang gagawin ko guys, mag-exercise na ako para balik alindog na rin kasi uh, masyado na po tayong may mga binabatyag sa katawan natin at mataas po yung B P natin gawa ng mataas ang ating cholesterol at fatty daw ang aking liver sabi nito. Kaya ito muna ang gagawin ko guys, uh, ma-exercise muna tayo. Tara, panoorin niyo, panoorin natin to.
So sa di inaasahang pagkakataon guys, nakapag-vlog tayo. <laughs> Ah, gawa tayo ng content. Nagja-jogging lang naman ako. Kasi sobrang taas na talaga ng B P ko guys. Nakakatakot. Pero minsan naman normal. Siguro mayroon lang ano, abnormalities. Chinecheck pa ng doktor yung ano ko guys, dugo at ihi. Kahapon punta ako ng ospital. Nagpakuha ako ng dugo at ihi para ma-check, para matingnan nila kung uh, saang parte ng katawan natin ang ano, may diferensya. So I pray guys na okay naman, at kung kailangan magamot, sana pag-pray niya ako guys, habaan pa ni Lord yung buhay ko. Marami pa akong mission sa buhay, marami pa akong pangarap. So thank you guys sa inyong panonood at huwag kalimutang i-like at subscribe nyo po yung aking YouTube channel. May YouTube channel ako at uh, follow na rin dito sa aking page sa Facebook. Thank you so much and God bless po sa ating lahat.